Ayun, magandang morning guys. Magandang morning mga kadimple. It's Bob Kubus once again. So nandito na naman tayo sa favorite spot natin para mag-hunt sana ng bangus. Pero katulad nung nakaraan, binigo na naman tayo. Unang hagis natin, nakahuli sana agad. So mapapanood niyo yun, karugtong itong video na to. Nandyan lang sa huli, ipa-play din natin yan. Sobrang ganda ng laban, kaso bigla naputol. Nagpalit na ako ng linya, bago na yung linya ko, napuputol pa rin guys. So ano kaya dapat gawin ito? Tigilan ko na siguro. <laughs> Well anyway, salamat sa panonood at sa suporta sa BOBKUBOS TV. Thank you very much guys, and sana patuloy niyo po suportahan ng BOBKUBOS. Ayun na guys, magandang morning. Maaga tayo sa spot. Pinagtitripan na naman ng bangos yung ano natin, palutang. Ayun o. Ayun na. Ay, ito na. Ay, ito na. Kuha ko na isa. Ay, ito na. Dali na isa. Lakas. Lakas mga kadimpol. Sobrang lakas. Lalaruin muna natin to. Makulit to eh. Ayan na, sa malapit hindi siya masyadong malakas oh. Paikot-ikot lang. Ano kaya trip na ito? Oh. Ah, sobrang lakas guys. Sobrang lakas. Ah. Malikit itong nakuha nating ano. Uy, yan na naman tayo. Putol na naman. Putol na naman.